Malupit ako sa inyong sasabihin eh. Yan, ha. May kabit na ba kayo ng Christmas decor sa bahay nyo, ha? Meron ba kayong mga Christmas decor dyan? Ayan, oh. Actually, itong Christmas decor namin na to, ang bumili pa nito ay si Lola Mama. Nabubuhay pa si Mama at si Papa. Sila ang bumili niyan. Matagal na to, Diyos ko. Hindi pa kaya, hindi pa sila pinapanganak. Eh, okay na ba? At ito na nga, ito, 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 pinakamalupit dyan. Ito, ikakabit natin ito dyan. Dyan, oh, dyan, oh. Kakabit natin dito sa ating munting bahay. Kaya, kahit maliit lang yung bahay nyo, dapat meron kayong Christmas decor. Ayan. <clears throat> Ayusin natin, ha? Kabit natin yan. Actually, kapis kasi siya, ayan, oh, ganyan na itsura niya. Actually, yung ilaw na to, in-order ko lang kay Shopee. Yan, in-order ko lang yan, yan, yan. Kapis yan, maganda yan, no?
Go.
Ito na, kabit natin. Ito, Christmas na to, yan na. Ang tayo ng pang-Christmas, yes. Kaya, ang Christmas kuyabrian. Pwede wala, no? Yan, pwede kuyabrian. Ang tali lang. Tali lang. Tali natin. Next. Sabi kulang talaga siya ng isa. Kasi nasira na yan, oh. Diba? Nasira na siya. Uh, literal, kulang siya ng isa. Tatabi lang natin. Ay, dyan guys, so naikabit na natin yan. At syempre, may grand opening tayo niyan. One, two, three, ten! Ayun, lupit ah. Oh. Tin, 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 tin. Oh, okay ba, guys? <laughs> Meron tayong, ano ba tawag dyan? Christmas kapis. <laughs> Wow, pinatay pa ni Mami ang ilaw. Oh. Liwanag. Oh. Oh, may Christmas, may Christmas decor. Di ba? Oh, paano guys, ha? Buksan muna namin yan. Kaya kayo, magkabit na rin kayo ng Christmas decor nyo. Tiyanan, bye-bye!